Pindot ya. Wow. Hi mga kalugi, taga-video ako. Ayan, magluto kitag munggo. So, ayan. Luto tag munggo. So, man ito. Chikoy! Prituhang isda. Oh. Okay. Sa diin?
Buti na, anay, nay.
Ako na bala ah.
Oo.
Ako na, ari oh.
Ari oh. Butang niya, anay, kitutungan mo. Wala na.
Mapatay na karon.
Hindi. Itungtong. Tungtong sa babaw. Nan.
Damo ka African dili.
Ara pamati ng gagmay, anay mo. Yung munggo mo doon.
Ako na magano. Dito lang kadto, ako lang di maluto sudan.
Oh, sige.
So, maluto kitang munggo, mga kalugit. So, ari ang munggo. Kay maluto kitag langka. Koy! Hugasan na to, ano. So, ayan, oh, tanawan niyo. So, may ara kami dirty kitchen sa gawas balay. So, maluto kog munggo nga may langka.
Nadumduman ko sa una, bata pa ko, galuto gid ako, mga kalugit, no. So, kita karon kay sosyal naman abi kita karon, no, tanan nga panahon na, hindi gasol-gasol, hindi maluto sa kalayo kay maarte na. So, amo ni, diri ko nagluto kay ang ano abi, ang munggo, dugay ni siya mabukara, mga kalugit. So, kailangan jud siya itak-ang gid sa kalayo. So, ibutang natin diri. Diyos ko, napatay duma. <laughs> Ay, kabudlayan. Kabudlay. Na-stress ako. Diyos ko. Ay, bote, hirap. Oh. Mahirap mag-ano, mga kalugit. Naalala ko nung bata ko. Ay, Jesus. Ay! Mapatay. So, ibutang na nato atong kaldero diri. Kay maluto kita langka. Bakal ko langka kay lutuon naton. Kag ari. Grabe, nakakusog ang kalayo, guys. Magprito na tag isda karon kay butang nato ang langka. Gibakal ko ang langka, tag 15 ang isa. Hugasan nato siya. Way pa mi kakaon, no? Ano oras na? Nga sa diin to, haw?
Ara gani ko ni kanay. Kung istorya lang kulang ko kay ako na, istorya lang.
Iba gid ang mga kabataan sa una kag karon. Mga kabataan sa una.
May kadyos, oh. So, Bukara na. Munggo. Nakuha nyo na? Musta yung eskwela gang? Ha?
Wala.
Pila balon gina? Oh, daghang kwarta pa, pispi. Ano sa dami gina?
No, basta lang ko kayo.
Hmm?
No, basta lang.
Yaman.
Wala lang. Kay yung ano, sa
Dire? Dire ka ba? Ikaw ka ba lokaw?
Oo.
Tingnan wala ka nagluto. Kisa lang yun. Nami, te, unlimited kalayo kita dire kay amo ni ang gamiton kay magluto kitag munggo kailangan. Ingani ang gamiton. Yan mga kalugit oh, magprito pa og isda. So ayan. Lagay natin dito. Sa uma, okay na na. Di ba? Diyos ko nga manginarte ikaw. Kay pobre kita. No, luto kitag isda, kay isubak naton ang munggo. Aring isda. Da ta mag-inarte. Mag-inarte kita kung dato na ta kay hindi man ta dato, no. So ayan. So for today, ang ulam namin is langka ng ginataan. So magprito tayo ng isda. Ang gipakialaman ni mother ko ang kaldero, no, kalaha ko, gilagyan niya ng mantika na. Mang, dagdagan ni mantika, mang. Gamay na. Ay, ito. Para hindi siya mag ano, mang.
Ay, mantika ka na.
Nabuslot. Na.
Para mapula langit.
Ay!
Ay, buto na tarbaw na.
Sa lahon, ti Mang.
Hindi pag kamo.
Ako na diri.
Oh, sige na na tapos ko ba?
Ako na diri.
Sige na pa.
Si Madero Ottawa.
Namit na ba rin? Wala kang to.
So, ilagay natin ito, mga kalugit. May magic sarap, Mang.
Ato sa salon, magic sarap.
Ano ka? Ano man ka? Karon na ba tayo magic sarap?
Hindi ako, ano, lagay natin dito. Lagyan natin tubig kay para perfect. Ayan, may gata tayo nga pure dito. Oh. Kulang wala niyan.
Ang gata. Unang gata man yun.
Tapos ilagay natin to.
Kadyos.
Ito yung gilid. Ha? Kadyos.
Si Doggy eh.
Asa? Ang sa iro din. Dali di, dali di. Ako na.
Dalawa lang iro. Mangagat na.
Wala. Ay, oo. Kapang laas.
Ah. Ito na. Martin, ikaw lang. Luto ng langka. Nasa mga ingat sa may tirang ginagang. Nagluto na sa mamang kanon. So, ayan, maglagay tayo ng asin. Ay, ikot! Nahulog ang asin! Wow na. Gang! So, lagay natin. Dahil lang, ga-video pa. Dito ko lang layo. Lagay natin ang asin. Mang? Nada si Sugar? Ay, so na si Dads? Dads! Gaya ko asin gang, nahulog ang asin diri oh, ano ka manok. So, ilagay na natin ang gata, mga kalugit. So, binili ko.
Ah. Tama to.
Ayan. Wow, sarap. Kita on gang. Kuha ang asin gang tagay ko. Wow, sarap. Hmm?
Putay.
Ito layo. Ayan. Pindot ya. Mm.
Okay.
Ha?
Kasi ko kitaon lang. Kitaon ko. Mga kalugit, o lami kay among sud-an ho. Magluto ako langka. Masarap, uy. Lagyan natin konti Magic Sarap. Basta sa uma ka, di ka mag-inarte. Kay way artihan. So mga kalugit, luto na, mga kalugit. So thank you for watching, mga kalugit, no. So naluto ako ng langka na may munggo na may subak na isda, mga kalugit. Napakasarap. So thank you so much, mga kalugit. Don't forget to subscribe. Ay, don't forget. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much, mga kalugit. Hayan, thank you, thank you. I love